Si Michael Jordan ay may isang matalinong taktika para hindi magbayad sa mga taong nagtatrabaho sa ilalim niya. Kamakailan, sa kanyang paglitaw sa Broken Play, ikinuwento ng dating N B A player na si Damon Stoudamire ang isang nakakatawang pangyayari nang siya'y nasa eroplano kasama si Jordan at ilang mga taong nagtatrabaho para sa kanya. Mike was talking so bad to those dudes. Mike was playing cards with the dudes that work for him, beating them and telling them, "It's cool, I don't got to pay you this week." That's how he was, sabi ni Damon. Dahil sa pagkahilig ni Jordan sa mga laro ng baraha at sugal, hindi na ito nakakagulat. Si Stoudamire na napili ng Toronto Raptors bilang ikapitong pick noong nineteen ninety-five ay sinabihan din ni Jordan kung gusto niyang sumali sa laro. Dahil siya'y rookie pa lamang noon at hindi pa masyadong mayaman, tumanggi si Stoudamire sa alok. Tamang desisyon ito dahil siguradong pagbabayarin siya ni Jordan. Naglaro si Michael Jordan ng one dollar blackjack kasama ang kanyang Bulls teammates. Hindi pa bilyonaryo si Jordan noong nasaksihan ni Stoudamire ang eksenang iyon, pero kumita na siya ng malaki sa loob at labas ng basketball court. Kaya bakit pa siya mag-aabalang magsugal sa maliliit na halaga? Ang sagot sa tanong na yan ay matatagpuan sa isa pang klasikong kwento. Nabunyag noon na gusto ni Jordan maglaro ng one dollar blackjack kasama ang mga role players ng Bulls dahil gusto niya ang pera nila sa kanyang bulsa. Sabi ni Damon, "But the back of the plane was the fiercely competitive high rollers room. That's where you'd most often find Jordan. Of course, until he learned of the role players' one dollar blackjack games up front." Gusto raw talaga ni Jordan sumali sa one dollar game na ito. Ayon pa nga raw kay nineteen eighty-eight Bulls first rounder pick Will Perdue, ang naaalala raw niya ay ang mga sumusunod na palitan ng salita sa pagitan ni na M J at ni John Paxson. "Why are you even bothering to play with us?" Tanong ni Paxson kay M J. Si Jordan naman sa kanyang typical competitive fashion ay nagreply ng, "So I can say I have your money in my pocket." Ang pagwawagi sa kahit anong laro o kompetisyon ang kinahihiligan ni Jordan at ang perang makukuha niya ay pangalawa lamang. Talagang sobrang competitive lang niya at ang kilig ng panalo laban sa iba ay ang kanyang adiksyon. Gusto lang ipakita ni Jordan na siya ang pinakamagaling sa lahat at handa siyang gawin ang lahat para doon. Samantala, si Michael Jordan naman ay kumita ng halos apat na beses na mas malaki kada taon noong kumpara sa kanyang N B A career. Balik sa kasalukuyan, patuloy na nagtatamasa si Jordan ng mga benepisyo mula sa kanyang pakikipagsosyo sa Nike. Ang Jordan Brand ay kumita ng six point six billion dollars noong twenty twenty-three at ayon sa kanyang kontrata, nakatanggap si M J ng five percent nito bilang royalty.
Nagkakahalaga ito ng humigit kumulang three hundred thirty million dollars. Ibig sabihin, kumita si Jordan ng halos apat na beses na mas malaki kada taon kumpara sa kanyang kabuuang kita sa buong N B A career niya. Ang kinita niya sa liga ay humigit kumulang ninety-four million dollars at ngayon ay kumikita siya ng mas malaki dahil sa pakikipagsosyo niya sa Nike. Ito ay ang talagang kandidato para sa pinakamatagumpay na pakikipagsosyo sa nakalipas na forty years. Kahit na kumikita siya ng malaki, sa tingin ko ay mas fulfilling pa rin para kay Jordan ang pagkakataong kumita ng one dollar mula sa iba, lalo na sa kanyang fellow ballers dahil sa pagiging competitive niya. Anong reaksyon nyo rito mga ka-atletiko? I-comment nyo na yan.